Hi guys, what's up? For today's video, pag-uusapan natin ngayon kapag paano pag ibalik ka sa egency. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Okay? Una sa lahat, kapag ibalik ka sa egency, huwag kang malulungkot. Huwag kang matakot. Okay? Huwag mong isipin na kawalan ka. Huwag mong isipin na you're nothing. Like you did all, you did the best that you can, and then binalik ka sa egency. Huwag mong isipin yan. Okay? You deserve better. Okay? Makakahanap ka ng amo na nararapat sa'yo. Okay? Now, one thing that you should remind in your mind, kapag nakahanap ka ng amo, kapag pinakausap ka ng mga employer, huwag mong kalilimutan sabihin, may day off ka ba? Okay? Maayos ka ba magpasweldo? And then, magbibigay ka ba ng vacation kapag natapos ako ng kontrata? And the last is indemnity. But indemnity, wag mo muna yung pag-usapan since mag-i-start ka pa lang naman. Kahit ito na lang muna yung dalawa. Okay? Rest day, day off, and maayos na pasahod. Yun ang wag na wag niyong kalimutan. Kapag nakipag-usap kayo sa amo nyo, kapag nasa egency kayo tapos ipakausap kayo sa amo nyo, siguraduhin nyo na meron tong dalawa. Kahit ito na lang muna. Kasi kapag wala to, pero sigurado ako mag-yes, yes, yes yan sila eh. Kasi kunwari, mayaman sila. Kunwari, ayaw nilang mapahiya sa egency, ganyan. Okay? Okay, yan lang. Thank you. Bye.